Hello, hello guys! Welcome back to our channel. This is Mami Oche and papunta kami ngayon sa pedya ni Ria para magpa-check up.
Ria.
Ilang araw na kasing pabalik-balik yung lagnat niya. Though masigla pa rin naman siya, ayoko na ding patagalin.
Eh,
Kaya sabi ko kay Daddy, tara ipacheck up na natin si Ria.
at
Syempre nanay tayo, hindi tayo dapat makampante.
lalo na
At buhay at kalusugan na ang pinag-uusapan.
kaya nung
Pang 3 days na napabalik-balik yung fever ni Ria, inaya ko na si Daddy na ipacheck up na namin.
dito
Ito pala yung pedya ni Ria sa may De La Salle UMC.
pag mapapaschedule
Schedule kami ng visit sa pedya for check-up, ito yung gamit namin, the Now Serving app. Buti na lang at weekdays kaya available naman ang doktor niya, kaya nakapagpabook kami ng next day visit agad-agad.
Hold my hand.
Okay. Wait, we have to wait.
At umakyat na nga kami sa 5th floor. Dito kasi yung clinic ng pedya ni Ria.
At
Pag-akyat nga namin, napansin namin na ang daming tao and mostly mga bata. At ayan, kumatok pa nga si Ria at sakto naman ang pagdating namin dahil pangalan na daw namin yung tatawagin. Kaya hindi na namin kailangan umupo sa labas at maghintay ng matagal.
kaya talaga maganda kung on time kayo dadating para hindi kayo natatalunan.
Bago kami pumasok sa pinaka-clinic ni Doc, ayan, kinuhanan muna siya ng timbang, tapos ng height, tapos
Chinek din yung heart niya at yung lungs niya.
may kasabay na ubot sipon din kasi yung fever ni Ria.
At yung sipon nga ang mas at ang sabi ni Doc ay normal naman daw at malinaw din daw ang baga niya.
Mas nagpapahirap sa kanya. At
Ang sabi nga ni Doc ay uso daw talaga ang ubot sipon ngayon.
idagdag pa yung pabago-bagong weather.
Yung sobrang init tapos maya-maya uulan.
Considering
Considering na nag-i-school din daw siya tapos araw-araw na expose sa labas.
at
Dahil nga praning na nanay tayo, tinanong ko rin kay Doc yung about sa weight ni Ria dahil ang payat na nga ni Ria tapos every time na magkakasakit siya lalo pa siyang papayat.
ang
Sabi nga ni Doc okay naman daw yung weight ni Ria, nasa average siya. And considering na ang tangkad-tangkad din niya for her age.
at yung
Ibang doktor nga ang sabi sa akin mukha daw siyang 7 years old.
I love you. What? I love you. I love you, Mom.
And so, ayun na nga. Ang reminder sa akin ni Doc, as long as na masigla ang bata, hindi matamlay at kumakain,
ay wag masyadong mag-alala or mag-panic dahil most probably dahil
sa pabago-bagong panahon or uso o viral, syempre habang lumalaki sila, mas lumalaki din yung mundo na ginagalawan nila at mas marami silang nakakasalamuhan tao.
at at plus pa dyan yung natural na makulit at magulo sila kung saan-saan gumugulong, umuupo, kung ano-anong hinahawakan.
And that means they are really exposed to germs.
And it's really inevitable, children will get sick.
At ang sabi nga nila, lalong-lalo na ng mga matatanda, parte daw yan ng paglaki nila.
At ayan nga, umupo muna kami dito ni Ria while waiting for Daddy dahil bumibili siya ng gamot ni Ria para sa sipon at Pinalitan din kasi ni Doc yung vitamins niya.
yung bago niyang vitamins. And this time, dalawa na yung iinumin niya, isang for appetite at yung isa naman for her immune system.
Gaya nga ng sabi ko kanina na sabi ni Doc, it's pretty much inevitable that our kids will get sick. Siyempre tayo as parents, with the help of our doctors, we all want to do everything we can to prevent them getting sick, diba?
At
Siyempre, unang-una na dyan ay to support their immune system.
kaya ako madalas,
Madalas, stricto talaga ako sa sleep ni Ria. I know this is so much easier said than done, but we can't underestimate the importance of having a good sleep. I mean, enough sleep. And syempre, hydration. We have to make sure they are having enough water intake or drinking enough fluids in the day. Of course, vitamin D from the sun.
and off.
Ayan, kailangan din talaga natin yan. Diyan kami nagkukulang talaga.
At syempre,
Huwag na huwag natin kalimutang ipaalala at ituro sa mga anak natin ang proper hand washing and respiratory hygiene.
kung kailan
Sila maghuhugas ng kamay and how to do it properly.
and
Also, encourage coughing or sneezing into handkerchief or tissues to help minimize the spread of germs. By the way, gamit ko pala dito yung Kitli Educational Backpack from Kitli. Siyempre, unicorn yan dahil yan ang gusto ni Ria. Anyway, sa mga nakaka-relate, I know sickness seems never ending when our kids are little, diba? Mommy, I feel you. But let's do this together. Let our kids know the importance of sleep and water intake and proper hygiene.
enough Tawid na. Home. Hi guys. Merienda na pala. Oo. Si Ria kumain na ng champurado kasi nagluto ako ng champurado kanina. So, ito. Pansit canton. Ayan na. May ice na. Ooh. May natira. So, i-foam natin.
Okay na to. Oops. Sige ba?
No, Daddy, no. Ooh.
Ah.
So yummy.
Kaya naman ako nasa
Yummy.
Ah.
Want.
Ah, maanghang to.
I want eat, please.
Kakain daw siya, ma'am.
Mommy, I want more. I want that.
Eh, spicy nga ito.
Please. <laughs>
Teka. <laughs> Ah. How does it taste? Ano? <laughs> Dati yung ano nga niya, yung water.
Open this, Mommy, please.
It's a Santa.
And by night time, after namin mag-dinner, pinainom ko na si Ria ng gamot at ng vitamins. At medyo hindi niya nga type yung lasa ng bagong vitamins niya, yung Immunomax. Buti na nga lang at hindi ko naman yan kailangan pilitin pag ayaw niya yung gamot or yung vitamins. Iniinom pa rin naman niya <laughs> habang nagre-reklamo. So ayun lang guys. Thanks for watching and please be healthy. And take care everyone. Bye-bye!
Bye-bye.